Gusto ko malaman kung ano yun kasi kasama si Casimero. Literal na kasama si Casimero.
Tubig na ako, tol.
Ano na, patubig.
Bonding namin ni Kuya Casimero, eh, lagi lang kaming ano, masaya.
Saya?
Tapos, sa training, uh, talagang malakas siya sa training, wala akong masabi sa kanya.
Kaya tata, no?
Yun.
Tapos,
Yun. Nagbabag, sumuka.
sumuka ako.
Pagsuka niya, ayun, tinakbo ko siya agad.
Uy, coach, ang masyado ha.
<laughs> Oh, oh.
Ano mo ngayon, suit?
Talagang, uh, talagang, talagang tulo-tulo siya.
Oy, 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 ay. Dami.
So yun mga Ka-Team Agrabio, may ano tayo ngayon, uh, may bisita tayo ngayon.
Bis.
Ah, dating boxer ko, dating boxer ko, na undefeated din.
Wow!
Na undefeated din siya. Kasi kung may, may Quadro Alas ako dati, meron din akong Quadro Jack noon. Eto ngayon, si Bobby Ibabaw. So, Bob.
Hi guys, ako nga pala
Ay, grabe!
<laughs>
si Quadro Jack, Bobby Ibabaw,
So, itong batang to, ah, uh, nakasabay talaga to ni Casimero noon sa training, sa, sa mga takbuhan. Nakas, isa to, isa to sa mga nakasabayan niya noon. Ah, nagkaroon ng medical problem, kaya hininto ko talaga. Pinilit man niya sa akin na talagang gusto niya. Halos umiyak pa siya sa akin ng mamakaawa. Dahil gusto pa niyang lumaban. So, hindi ako pumayag dahil alam mo, lahat ng mga fighter ko o hawak ko, mahal ko yan. So, may mga pamilya yan, may nanay, tatay yan, may, may kapatid, may ano yan, may mga, may asawa, may mga anak yang mga yan. So, mahal ko yan. So, dahil alam kong hindi na talaga pupwede sa boxing, talagang hininto ko siya. Sabi ko sa kanya, hindi para sa iyo. Meron, meron, pwede ka pa rin nandyan sa boxing kahit hindi ka na lumalaban. Katulad ngayon, ha, isa na siyang coach sa U F C Gym.
<laughs> Uy!
U F C Gym.
Uy! Promote na promote! <laughs> U F C Gym Philippines.
Punta lang kayo guys sa U F C Gym.
Oo.
Tuturuan ko kayo kung paano ang boxing.
Yan. So ngayon, uh, coach siya sa U F C, sa, sa U F C. Tapos marami siyang ano ngayon, hindi lang, kaya nagpapasalamat ako kasi yung binigay ko sa kanya, sa kanyang mga advices, nagamit niya sa hab, sa panghabang buhay na hanap buhay niya.
Hanap. Eh.
So, ito na siya ngayon, isa na siyang coach.
Professional coach.
Yes!
Eh!
Bang, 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 boom!
So ngayon, so ngayon, <laughs> dahil pumunta na siya sa akin, sabi niya, pwede ba daw kaming mag, mag, mag light training? Pwede pa rin. Sobrang pwede. Kasi alam mo, lalo na ngayon na, na nagpapa, nagpapapawis.
Yan. Pumapayat ka na. Eh, pansin ko nga, bago na naman yung ano eh, suot mo eh.
Eh, nagpapasalamat ako sa, da, sa boxer kong isa na si Jason Balahadya.
Sino? Ay, coach, ayoko.
Dahil, eto, siya yung, siya yung nag-sponsor sa akin ito.
Ay, nako. Oy.
At saka ito.
Oy, Balahadja, ang ganda.
Ayan. Hindi lang. So, yun mga Ka-Team Agrabio, ah, dahil nga dinalaw ako ng aking Quadro Jack na gusto niya uling uh, matikman uli yung na tayo aabot sa mga ganong bagay.
Sampal, ay, yung... Ay, yeah.
So ano lang, ah, kumbaga, itong gagawin ko sa kanya, malaking tulong din to sa kanyang pagtuturo. Hindi lang sa boxing, tulong din sa kanya to.
Mm-mm. Okay.
So, Tang, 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 bang! Boom! So, ayan. Time, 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 time. First round.
Time, time. Nice round.
Hook, upper, hook, straight, upper, hook, hook, straight, jab, jab, hook, upper, hook, straight, jab, jab, hook, upper, hook, upper, upper, pang, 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 one, two, one, two, one, two, three, isa, isa, two, bali, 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 hook, hook, one, two, dito, puro baba,
Heavyweight to ah.
dito, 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 sit hook, one, two. So yan, second round, second round.
Second round, second round.
Okay, sige.
Mukhang di pa napapagod ko siya.
Mukhang hindi nga eh. Okay, jab, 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 sit, jab, sit, jab, jab.
Jab straight.
Galaw, galaw, galaw.
Ay, meron pa, meron pa.
Ano pa, ano pa? Alright. Ah, aba, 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 aba.
Aba, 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 aba. Pumufootwork ah.
Hindi, ano talaga itong bata itong magalaw ito noon? Hindi, hindi. Upper sit, ulit, ulit. Jab, sit, jab, jab, sit, up.
One.
Jab, sit, jab, jab, sit, upper, upper, sit. One, two, hook, upper body. One, two, hook, up, upper hook. One, two. One, two.
Grabe.
Hook, sit, jab.
Jab.
Yan, upper, upper. Hook, sit, hook. Jab, jab, upper. Pagpag sa balikat. Jab, upper body. Jab, hook, upper. Ulit. Third round.
Third round tayo.
Okay, last.
Grabe, bakbakan to.
Okay. One, two, one, one, two. Jab, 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 upper, upper. Ulit. Jab, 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 upper, upper. One, two, hook, upper body. One, two, hook. Okay. Anim. Anim. Jab, jab, upper. Jab, jab. Quick, one, two. Upper. Jab, hook, upper. Ilalim, hook, upper body. Hook, upper, jab. One, two. Yan. Jab, jab, sit, hook. Jab, jab. One, two. Yan. Jab. Anim.
Lakad-lakad konti.
Lakad. So, so yun na. Uh, Natapos na yung third round. So third round lang muna.
Third round.
Quadro Jack. Quadro Jack. Kung may Quadro Alas, meron akong Quadro Jack.
Quadro Jack yan. Mike Quadro Jack.
Ito yon. So Bob, anong masabi mo sa mga, mga banding natin noon? Kasi anong mga alaala na nagpa-flashback sa iyo na?
Ano pa flashback, coach, na naalala ko is yung uh, boxing na hindi mo makikita sa ibang gym.
Yun!
Ayun, maganda.
Talaga na, nakakataba ng damdamin yun. Ah. Talagang bata kita.
<laughs> eh, eh di ako gusto ko malaman kung ano yun kasi kasama si Casimero.
<laughs>
Literal na kasama si Casimero.
Tubig na ako, tol.
Okay na, patubigin mo muna.
Tubig ka, tubig ka muna. Gusto ko lang malaman yung mga bonding nyo.
Oo.
Ni ano Casimero. Paano ba? Kwento ka naman, boy.
Ay.
Kwento ka naman.
Yung bonding namin ni Kuya Casimero, eh, lagi lang kaming ano, masaya. Tapos sa training, talagang malakas siya sa training, wala akong masabi sa kanya. Pero pagdating sa sprinting, may panlaban tayo dun.
Ay, amang wala naman.
Hindi, tata naman talaga, hard work naman talaga yun, lalo na pag may laban.
Yan.
Uh, ikaw, hindi naman sana natin naikwento kasi totally ako. Totally ayaw ko na talaga dapat pag-usapan kasi ayaw ko kasi masabihan na nanggagamit ng ano, uh, Bob. So ikaw kasi, ito kasi si Boy Bading, tinatanong-tanong.
Eh, syempre, coach, world champion na yun si Casimero. Kailangan din natin makikita yung background.
Hindi kasi ito kasi noong time na kalaban kay Charlie Edward just sa uh, two thousand sixteen, no? No?
seventeen yata, seventeen, sixteen, oh, sixteen.
Hindi, oo, oo. So ito, uh, dinala sa akin ni Noli Morales.
Ah, si Kuya Noli Morales, si, ba si Bayot.
Oo, oo. Oo. Hinuhubog ko talaga itong batang ito para ipapadala ko sa Australia. Totally, alam alam mo yun sa sarili niyo, uh, alam sa sarili ni uh, Mubab na talagang nagmi-meeting na kami sa Makati, uh, sa kaibigan kong manager promoter na si, uh, si Mister Peter Michrinsky. So si John Luis, so siya dapat siya mapupunta doon. So ngayon, hindi namin inaakala na sa, sa training ng training ng training namin, nagugulat na lang ako na parang may ibang something na nangyayari sa bata. So, pinatingnan namin. So, ayun na nga, talaga yung healthy talaga niya, hindi talaga fit sa kanya ng husto ang sub hard work. Ang boxing kasi hindi pwedeng hindi ka mag-hard work talaga. So, mula noon, talagang umiyak siya eh. Nakikiusap siya sa akin na, "Coach, pwede ba akong lumaban?" Hindi po pwede, Bobby. Alalahanin mo, may, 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 may nanay ka, may tatay ka, may mga kapatid ka. Kasi mga time na yun, binata pa to eh.
Oo nga eh, kung nakilala ko lang to nung binata pa ito, naku, kami nagpakasal ngayon. Ay!
Lagot tayo dyan. So, yan. At uh, Bobby, anong ma-advise mo sa mga baguhan na nag- nagbabalak sa boxing?
Um, kung uh, babala kayo magboxing, ang ma-advise ko sa inyo is kung ano yung nararamdaman nyo bago mag-training o bago ang sparring, uh, sabihan nyo agad sa coach para at least uh, aware si coach. Kasi hindi natin alam yung disgrasya sa boxing. Ang boxing hindi easy.
Totoo.
Talagang napakahirap na ano yan. Pero napakaganda ng sports.
Totoo.
Pero, syempre, kung pangarap mo yung boxing, isipin mo kung para sa'yo talaga yung boxing. Kasi kung hindi para sa'yo, marami kang nararamdaman sa katawan o mabilis kang uh, magkasakit.
So, ibig sabihin, naalala mo yung nangyari ng yung nag-sparring kayo ni Rakasa noon.
Yes, coach, naalala ko yun. Naalala ko nga pala yung sparring namin ni Kuya Rakasa.
Ryan.
Sparring kami nun. So, ayun, may nararamdaman ako nun, sumasakit ang ulo ko. Pero hindi ko sinabi kay coach. Kasi nga pasaway ako na hindi ko sinasabi. Pero tawag dito, kaya yun ang ma-advise ko sa mga gusto mag-pro o mag-boxing, magsabi kayo.
Magsabi talaga na kasi yung hindi biro yun eh. Kasi nag-sparring sila, Rakasa yun, undefeated. Ngayon, pagbaba, anim na round yung sparring nila, pagbaba niya, so may laban kasi yung Rakasa, inuna ko yung Rakasa na asikasuhin niya, image ko muna. Nagulat ko ito sa malayo, nagbabag, sumuka.
Sumuka ako.
Pagsuka niya, ayun, tinakbo ko siya agad.
Ngayon, maya-maya, nang ganun na yung mga kamay niya, tapos sabi niya naaantok na siya talagang sinabihan ko siya, Bobby, wag na wag na wag kang matulog, mamamatay ka kung matulog ka. So ngayon, oh, may medic, dinala ko agad hanggang dinala namin sa M C U.
Di.
After three hours, okay na siya.
Ah, baka nasobra ka lang sa Quadro Jack.
Yun lang.
<laughs>
<laughs> So yan yung iba. So kung, kung ano pa, sige magkwento ka sa mga ba-, band, ibang mga banding. Hindi lang sa banding sa akin, yung mga banding ng mga kasama mo.
Hmm. Ano ba ba? Gusto ko.
Yung mga banding na kasama ko, ang kasama ko sila Kuya Ivan Soriano, O P B F champion, si Kuya Jubert Alvarez.
Yeah.
Kumusta?
Pa, ah,
Hindi ka mabusta, kasama kasama mo yun. Na, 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 ay, oo nga pala.
hindi, papunta pa lang ako ng coach eh. Tapos nakasama ko si Kuya, si Kuya Rakasa, dalawang Japanese boxer dati na pumunta.
Oo, oo nga, oo nga. Oo, yung mga Japanese.
Naalala ko yun. Yung natuklap yung balat sa paa.
Si, ano, si, ang pangalan nun, okay, because yung, uh, uh, ano daw, Cookie, ginana ko umangko.
<laughs> Si ano,
Sabi niya, oh!
<laughs>
So, ayun, si Cookie. So, oo, si Cookie.
si Cookie. Cookie, shout out sa'yo.
Shout out. Shout out mo yung mga dati mong kasama, yan.
Ah, shout out kay ano, ah, Kuya Ivan, Ryan Rakasa, Hubert Alvarez, syempre, syempre, lalong-lalo yun ngayon si Angas ng Pinas, si ah, Quadro Alas.
Yan. Quadro.
What's up?
<laughs>
Quadro Jack is here. <laughs>
So, ayun.
Bonding pa rin tayo kahit paano kung nasa taas na level ka o so saan level ka man, huwag natin kalimutan yung uh, mga kaibigan natin na dati.
Yun.
Eh, so, yan lang naman, ata, Bobby. Salamat sa, sa time mo nga talagang pumunta ka dito.
Yan.
Yun lang.
Oh, nga pala, shout out U F C Gym Philippines.
Yun, oh. <laughs> Ay, gusto ko si Bobs.
Kung gusto nyo mag-training dito guys, punta lang kayo dito.
Ayan.
Ayun.
Dito yan sa U P Town Center.
Yeah.